So what's up, mga boss, naa ta diri karon sa Mugbong Kugon, Banay-Banay, Davao Oriental. So naa ko na spot nga unit diri nga first time sa ako mga mata, mga boss. So ato ang silipon ang unit nga naa diri karong adlaw. Mga boss, mao ni nga unit ako ang naispatan diri, Suzuki two stroke Crystal. So ang CC ani niya, mga boss, is 110. Year 1995 ni siya ni gawa sa market. So ato ang tuyukan ang unit, mga boss. So mo ni iyahang engine side cover, jet cooled. Ang medyo na-amaze ko ani nagtan-aw ganiha kay first time nako nakita. Okay, so naa diri ang tagiya, mga boss, ato ang interviewhon. Nganong nahiligan niya nga kini i-build niya sa panahon karon ang uso nga i-build is 4 stroke FI naman. So bossing, mayong hapon.
Ako day si John Antipuesto, owner, Taga diri ara Rangay, Banay-Banay, Purok 9, Davao Oriental.
Asa, boss? So explain na to ang unit, boss, ngano nahiligan na to ni nga unit.
Ay nahilig ko aning two stroke kay siyempre sa power na pud siya niya. Wala siya limit ang iyang kuan, ang iyang dagan sa torque, kusog kayo biskan pag dako ang kuan, ang driver iya gid siyang iahon gid niya mo musukol gid siya sa kabugaton. Nya nihit na siya, unique na siya sa atuang palibot. Tagsa ra makitaan kani nga unit kasagaran karon mga Raider FI naman siya, mga four stroke.
Pila ka Dagan ni siya karon diri, boss?
Sa karon, mga boss, pag tulo rami, tulo. Isa na tong akong unit nga akong nabaligya nya kani, nya naa pa tong naglubog kay Bong Pasitis mo to, Tagalupon.
Okay, so asa nimo karon pa magkakitaan ni siya nga motor, boss? Hindi nimo siya napalit or unsa tuig siya nagawa sa market?
Kaning tuigan ni boss, year 1995 yung release sa market. Pero sa Thailand karon until now nagyapon ni, naga-produce gyapon sila ani sa market. Nya napalit ko ning ay wala na ko ni siya totally napalit gyud. Bayad rin siya sa repaint sa sakyanan sa kuha. Nag-repaint og sakyanan mo niyang gibayad.
Ah, okay. So dili ikaw ang nagpalit ani.
Dili ako ang first owner. Pero naa akong deed of sale sa kuha. Naa pod sa kuha ang legal documents.
Okay. Sige lang, okay lang ng kuan, boss. Tapos, ang pagpintura, boss, ikaw na ng pintura or yung mga paningipang, yung mga pairings?
Ang mga pairings ani stock gyud mao ni siya, ako lang gipang repair. Nya akong gi-repaint, ansa lang iyang pintura para solid gyud siya, dili matuklap.
So, sa brand sa tuang kuan, boss. Sorry.
Sari mga akong gamit kay Cyan Rim, Japan Technology. Nya sa tubangan 1.2, sa likod 1.4 by 17.
Pero kini nga unit, boss, imo ni siyang ginadili use or pang motor?
Dili na ako, boss.
Dili service
Service na ko.
Ang top speed niya, boss, kung magkuan lang ka, magnormal lang ka og dagan, pero imo gyud pugog mayo, musaka siya og 135, pero kung muhapa gyud ka 140. Nya ang iyang displacement sa iyang makina 110 ra gyud.
Pero rehistrado siya, boss.
O, rehistrado. Kita man kani ang gauge abot 160.
Ah, okay. So, pila ka time na yung mga show?
Sa kani first time pa ni niya, pero katong karaan ako nga ingani gyapon ang model, ingani nga motor. Naduha na to. Nabaligya lang nako gyud.
So, sa masulti nimo sa mga batan-on, bossing, nga kasagaran ginagamit sa show?
Okay, mga idol, no, sa mga bagong nabot, pwede na ba magpalit sa diri para sa atuang entry?
Sniper, then
Okay, then, ako na ang pastor diri karon. Kining duha ka naa sa front units, mo ni atuang
Kani man gud ang two stroke kay tagsa ra sa mata niya.
This one,
Siyempre, kung makakita ka sa nagdagan pa ni, gwapo gid kay siya kanang unique gyud, kanang murag talagsaon lang gid ba, bale kung baga one of one na lang gid siya sa kalsada. Reader FI.
Salamat sa inyong time.
Sige boss, dapat kayo.